The last day of Eid, guys. It's June 9. So, syempre, magdi-declutter tayo kasi nga Hi guys! Welcome back to my channel. This is Pauline. Today, it's the last day of Eid, guys. It's June 9. So, syempre, magdi-declutter tayo kasi nga, wala na, wala pa, bukas pasukan na. May duty na naman bukas, kaya kailangan natin sulitin ang natitirang araw na bakasyon, which is natapos na yung aking dalawang duty. Ngayon, last day na ng Eid. Tomorrow, regular duty na, guys. Kaya kailangan natin maglinis. Okay, God bless everyone! Manood ho tayo. Patignan ho natin kung anong aking mga ginagawang anik-anik dito sa aking kwarto. Next. Guys, pinaglinis ko, guys. Tapos malinis ko kasi balak ko kasi lumabas, guys, mag-online na lang ako. Kasi ang bibili ko lang naman is guava. No, nagki-crave ako since 3 days ago. Nagki-crave ako ng guava. Ay nako, kung lalabas lang ako, guava lang ang bibilihin ko sa supermarket. Magbabayad pa ako ng taxi. Di ba? Gastos. Eh, syempre, pag online, di-deliver na lang nila dito. Sa online na lang ako. Ay, nako. Talaga ba naman? Pag sinumpong.
Okay. Ang lola. <laughs> Ang lola na. Lalagyan ko lang yan, guys. Dapat Efficascent is life. Ganun yun, guys. Oh, pa tayo. Ang mga Katinko. Talaga ba naman pag matanda na, ganyan talaga. Admit na natin yun, guys. Pagka ganyan, magkakaedad, imbis na pabango, maaamoy mo Katinko, white flower. Diba? Yan. Mga anik-anik ni Lola. Tapos na. One down. Okay. Mamaya yan, lilinisin ulit. Ito naman. Ay! Ay! So, marumi na. Kuha tayo ulit ng wipes. Mas gusto ko kasi madaling maglinis, di ba, pag wipes. Kaso aksaya. Wala tayo magawa. Kailangan. Itong mga whitening na to, magagamit. Kasi masyadong matapang, guys, pag ginamit ko. Parang ano, parang, alam niyo yun, nag-aano, mahapdi sa balat. Ano yun? Ibig sabihin nun na hindi talaga ako hiyang dun sa whitening dito sa Pilipinas. Yung mga kalamansi, kalamansi, ano yan, guys? Mga kalamansi, kalamansi. Alcohol to. Sa mata. Para sa Tawag doon? Ito, alcohol. Lahat kailangan linisin para walang alikabok. Kasi matagal na naman malilinis to. Siguro, <laughs> pag bakasyon na naman, tuwing bakasyon lang ako <laughs> naglilinis eh. Kasi wala nang time. Alam niyo yun? Wala nang time. Kaya pagka nasa abroad ka at may mga ginagawa ka, ay may mga work ka, ang hirap mag-maintain ng ano, ng paglilinis sa kwarto, not unless meron kang mahabang off. Eh, kaso sa akin, wala akong mahabang off. Minsan, gaya nito, itong buong month na to, buong month ng ano, buong month ng June, ay nako, lahat may duty. Kasi nga, may pinaglalaanan, guys. Alam nyo na yon, yung mga nakakaalam, may pinaglalaanan inyong lola, ay kailangan magtiis-tiis. May pinaglalaanan. Yan o. Tsura ko, pasensya na. Pag nakita ko ni tatay nito, nako, gagalitan na naman ako. Mas ganito kasi ako, mas, alam mo yun, mas feel ko to. Ganitong paglilinis. Ay, wah. Di, nakaluwag na. Tapos na. Ito, dito to. Ito lang yan. Tapos dito, yung cabinet naman. Oh, oh, oh. <laughs> Oo. Aking lalaba pa ako nito. Whew! Kasi ito, katatapos ko lang kasi guys, kumain, mag-exercise, magluto ng lunch. Naglalaba ako ngayon. Maya-maya pagkatapos lahat nito, maliligo. Yan ang ating mga routine. Handle, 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 handle. Where is the... Diba? Pagka wipes ang ginamit mo, sosyal. <laughs> Tapos na agad, malinis pa. Mahal nga lang. Ay, magawa.
Ito yung mga container na ginamit ko dati nung pumunta kami ng Georgia. Kasi nga, hindi ka pwede magdala ng buong lotion, buong conditioner. Kasi mas gusto ko yung conditioner ko. Kasi yung conditioner nila doon. So, ito yan. So, tapos na gamitin. Ay. Ano to? What's this? Ah, para sa ipis. Kasi dati, guys, dito, mga nakakaalam, diba galing ako ng ano, ng Vitamin Shipa, diba? Ewan ko ha, ewan ko sa anong to. Ang daming cockroach. Ngayon, nako, okay na. Kasi bagong company na, lininis nila. Alhamdulillah. Dami ako ano. Okay. Tapos na. Tapos na yan. Ay, ay, pagod. Ito naman sa kabila. Mamaya na tayo. Next ito naman. Tanggalin na natin ito. Mga anik-anik. Linisin yan. Sabi ko sa'yo eh. Maraming anik-anik dito sa kwarto ko eh. So, kailangan muna alisin lahat. Yan. Meron ako dito mini altar na which is bawal. Pero kailangan ko yan. For my protection, guys. Ayan. Alam niyo to? Ito yung sa Nazareno, di ba guys? Oh, meron ako niyan. Kasi for my protection, guys. Oh, meron din ako nito. Guys, sa Manaoag. Our Lady of Manaoag. Ayan siya.
And meron akong rosary from my sister. Ah, iba pala to. Rosary to, guys. Pero yung rosary ko na galing Rome, ito siya. Iba pa to ha. Iba pa tong rosary to. Yan, guys. And of course, I'll show you. Ito guys, ito yung galing Rome. Yan. Galing sa sister ko. Yan, palagi yan nasa unan ko, ulunan ko. So yan, let's start. Meron akong candle. Candle, guys. Pag magdadasal. Ang aking mga picture. Ang aking mga anakis. Ito, bigay ng aking anak na si Laya. Yan siya, naka-engrave pa yung aming picture mag-ina. Yan guys, oh. Nakita nyo, no? Yan. Bigay niya sa akin yan. Ito yung family picture namin, guys. Ayan siya. Okay. Yan ang aking mga unakis. Kasi baka masira, baka mawala sa ano, sa ayos. Lagay ko na lang sa karton. Ito yung aking mga cup, guys, mga souvenir ko from our previous Sibahi, guys. Our accreditation. Okay. Ayaw ko kasi para hindi siya sira. Okay. Ay.
Yan. One layer down. Kailangan ganyan, guys. Next. Ito yung mga souvenir ko, guys, from Egypt. Okay? This is from Egypt. Mga bigay-bigay yan sa akin ng mga doktor, guys. Ito from India. Yan siya. This is also from Egypt, Egypt, guys. Ayan siya. Tinitreasure ko lahat ng mga bigay sa akin. This is also from Egypt, Egypt, guys. Parang palagi lang. Tapos, Egypt. Yan, from Egypt, Egypt, guys. Ano, souvenir. Ito yung aking mga perfume. Mga perfume. From Dubai, Dr. Kadri. Ang aking mga perfume, guys. Talaga mahilig kasi ako, guys. Ako ay taong mahilig magpabango. Parang pagka wala akong pabango, parang, alam niyo yun, parang hindi ko feel. Parang kulang. Kulang ang aking katawan. Ito, tapos na. Ubos na to. Kailangan na i-discard. Ito pa. Meron pa. Okay.
Ito rin. Dapat nasa lalagyan talaga. Vitamins. Ano ba to? 2026 pa. So, natural E. Yung vitamins. Ay. Pagkain to. Mga pagkain ko pagka may ano yan, may sugar, dapat palagi ka may pagkain na naka-ready sa'yo. Kasi, dalas nagugutom. Ay, nako, malolobat na ako. Malolobat na ang inyong lola. Bago ang lahat, bago ang ano pa man. Ay, alam mo, walis namin ganito, oh. Hindi gaya ng walis sa Pilipinas, di ba? Ang walis sa abroad ganito, bibihira ang ano, alam mo yun yung walis natin sa Pilipinas? Bibihira yun. Kaya kung malakas ang loob mo, pwede ka magdala kahit <laughs> galing sa Pilipinas. Ayan. Mahirap. Mahirap mag ganito. Urong. Urong. Kailangan ganyan. Para hindi babalik ang alikabok.
Ayan. Hindi ko maurong yan, mabigat eh. Ayan. Aywa. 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 Yon. Dali. Ay, the butiki! Oh my God! There's butiki! Oy! Oh! There's butiki! Ay! May butiki dito! Oh my God! Uy! May butiki! Oy! Uy! Yan na guys. Linis ko na hanggang kaila-ilaliman. Ayan, na-fix ko na lahat. Ayan ang aking mga gamit. So, nakuskus ko na lahat. Ayan siya. Ayan siya. Natanggal na lahat ng alikabok. Ayan. Ayan, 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 ayan. Ay, thank you Lord. Natapos din.
Ito na nga, sabi ko na sa inyo, di ba guys? Tapos na ang aking maligayang araw. <laughs> Which is, this is the last day ng Eid namin, June 9, which is, tomorrow is our normal duty, guys. Kaya sinulit ko, kasi nga natapos na yung aking dalawang duty, di ba? So, this is the last day. Sinulit ko, nilinis ko ang kwarto lahat. Mga anik-anik ko, inarrange ko, yung pinakita ko sa inyo kanina. Yun na, guys. Maraming maraming salamat. Thank you so much for watching and don't forget to like, subscribe if you haven't yet, share and hit the notification bell. Bye! See you on my next vlog. Bye! See you then! Bye, guys!
I know that you've been gone, you and me, we don't belong. It only